Alright, magandang hapon. SilverVoice TV nga na naman po pala ito. Mag-aatid po sa inyo ng mga accurate na impormasyon hinggil po sa usapin patungkol sa boxing, mga kaibigan. Ngayon po, inulan po tayo ng katanungan kanina kasi Silver Voice, sabi ng mga Kangkong Nation, number 2 na daw sa BoxRec yung kangkong. Ayun. So, yan po ang bibigyan natin ng clarification. Number 2 daw rank sa BoxRec, mga kaibigan. Ngayon, ang katanungan, ano po ang essence na highly rank ka sa BoxRec versus highly rank ka sa apat na major sanctioning bodies ng mundo ng boxing? Sige, una po muna, tanungin ko po kayo, ano-ano po ba yung apat na major sanctioning bodies sa mundo ng boxing? Yung kinikilalang mga lehitimo. Una na po dyan, WBC, WBA, WBO, and IBF. Kapag po alinman sa apat na yan, ikaw na boksingero ka, ikaw ay rank at least sa number 10 sa bawat sanctioning bodies na yan. Lalo na, let's say, top 3 ka, rank number 2 ka, rank number 1 ka, eh talagang nandun yung possibility na mapalaban ka sa world title. Pero may proseso pa rin po yan. Una, kung rank 1 ka, 2, 3, pag nag-order yung sanctioning body na kinabibilangan mo na magkaroon ng title eliminator, let's say, imamandate nila number 1 versus number 2. Kung hindi available si number 2, number 1 versus number 3, o kung sino man yung highest available opponent na rank po sa kanilang organisasyon. Ngayon mga kaibigan, yun, maglalaban yon, yung dalawa na yon sa isang title eliminator. Kung sino man nanalo doon, siya po ang kikilalanin bilang mandatory challenger. So, ganun po yun, no? Hindi porket din number 2 ka o number 1 ka sa current rankings, eh, ikaw na po yung automatic mandatory, hindi po ganun. Ngayon po, taliwas po yan sa pagiging rank mo sa BoxRec. Ano po ba yung BoxRec? Kasama po ba siya dun sa 4 major sanctioning bodies? Hindi po, malayo po. Ang BoxRec po ay talaan. Ang BoxRec po ay parang rehistro ano ng mga boxer, parang PSA, parang NSO mga kaibigan, ano, ng professional at amateur boxers mga kaibigan, ano. Ano po yung ibig nilang gawin, ano, or ano po ang kanilang kontribusyon sa mundo ng boxing? Talaan po. Kapag ikaw ay nag-apply ng lisensya, maitatala ka na dyan. Kapag ikaw ay lumaban, pag ikaw ay may schedule na laban at rehistrado na, matatala ka dyan. Pero ang katanungan ay ganito, kapag po ba ikaw ay highly ranked sa BoxRec, eh magkakaroon ka po ba ng security na makakalaban ka sa isang world title fight? Ang sagot po ay hindi. Sapagkat ang BoxRec po ay para lamang talaan, parang census po sa mundo ng boxing. Let's say kahit ikaw pang number 1 na rank, let's say super bantamweight o bantamweight sa BoxRec, hindi po ito nangangahulugan na meron ka ng automatikong laban sa isang world title fight. Ano ho? Kasi po ang BoxRec nga po mga kaibigan ay talaan lamang. Ano ho? So yung rankings po nila ay sila din po ang nagdidesisyon. Ngayon mga kaibigan, kung sila man po ay mag-rank dyan ng mga fighters, for the sake of ranking lamang po yun. For the sake of record. Hindi po yun, wala pong paglalaban ng BoxRec belt. Wala pong paglalaban ng or babase sa BoxRec rankings ang mga sanctioning bodies, yung four major sanctioning bodies. Hindi po ganun. So yun po ang pagkakaiba. BoxRec po ay talaan. Hindi po yan, wala pong kinalaman yan sa pagkakaroon mo ng break or ng opportunity sa isang world title fight. Gayon sa isang tabi naman po ang mga sanctioning bodies, mga kaibigan, ng WBC, WBO, WBA, IBF, yung rankings po niyan ay may kinalaman sa kung sino po ang lalaban sa world champion. Halimbawa po, ikaw ay nasa top 10 hanggang top 15. Ang mga nandun sa pinakamatataas, yan yung may possibility na maging mandatory challenger kasi sila yung maglalaban-laban para sa eliminator. Ngayon, kapag ka naman ang champion, kakatapos lamang niya sa isang mandatory title defense, nagbibigay din po yung sanctioning bodies ng parang pahinga or parang magaan na laban. Meron siyang ibinibigay na choice defense naman para sa champion. Sige, mamili ka sino dyan sa top 10 o top 15 ang gusto mong kalaban na hindi mandatory. So, pag napili ka, jackpot ka. O, di ba? So, ganun na po yun. Ganun po yung magiging opportunity mo kung highly rank ka dun sa sanctioning bodies na yun. Pero hindi po yun kukuha sa <laughs> rankings ng BoxRec, mga kaibigan. So, yun lamang po kasi ang dami nalilito. Oy! SB, rank number 2 na siya sa BoxRec. Ano na to? World Championship na, world title na. Hindi po ganon. So, ayan po mga kaibigan ha. Alam ko po na yung iba, butthurt, yung iba, iiyak po dito. Ay, wala, hater ka lang. Eh, SB, toxic ka. Kapag ka ba nagsasalita ng katotohanan, toxic na? O hindi nyo lang talaga matanggap ang totoo? Ano ho? Yan naman pong impormasyon na yan. Kahit po tanungin nyo yung mga taga loob ng boxing industry, eh parehas po ng impormasyon na maririnig nyo sa akin. Ayan. Para po yan sa mga legit boxing fans na gusto ng accurate information. Ngayon naman, kung Kangkong Nation ka, eh bahala kayo dyan. Kayo-kayo na lang maglokohan dyan. Manood kayo dun sa mga Kangkong vloggers na puro isang boksingero lang ang kilala at puro na lang pasabog kuno, pa-hype kuno. Pero wala, wala na mga kaibigan. Yun lamang po mga idol. At kung may katanungan po kayo, i-comment nyo lang. Masipag naman akong mag-reply kung may time.
sa mga comments. Kung yung may mga sense naman yung comment nyo, sasagutin ko. Kung gusto nyo mag-send sa akin ng PM or ng chat, mag-chat kayo sa aking page, no? Pagka na-timingan ko at may sense yung katanungan ninyo, sasagutin po natin, mga kaibigan. At syempre pa, huwag nyo pong kakalimutan kung gusto nyo po ng talpakan, yung mga may hilig tumalpak dyan, ano, yung link po ay ilalagay ko dito sa comment section. Mag-register lang po kayo, mag-top up at sabay-sabay po tayong manalo. At kung nagkakaroon naman kayo ng issues, PM nyo lang ako, i-add ko po kayo sa Talpakan GC ko. SilverVoice TV, magandang hapon po sa inyo lahat. Peace!